Okay, so isunod natin mga idol itong unit na galing Santa Rosa. So si sir nga ay gumawa ng paraan para maipadala sa atin, ma-check natin itong unit niya na problemado na siya. At nakikiusap at umaasa na magagawa natin ng paraan na mapatino kasi nga simula nung ma-convert, hindi niya maitama ng ayos. Kapag pabalik-balik na siya sa gumawa, nagdoble yung gastos niya, ganun pa rin. So, i-check natin to. Hindi tayo nagba-vlog para kung sino man yung gumawa. Respeto pa rin kasi hindi naman tayo pare-pareho ng diskarte sa paggawa. Okay, so yan. May extra regulator siya. Parang bumili siya, kung sakaling kailanganin, may reserba siya. So nagpalit siya ng barrel, ganun pa rin. Hindi pa rin niya matama ng ayos. Sabi niya sa akin, almost 40k na yung nagagastos niya. Parang bumili ka na talaga ng inborn PCP o tactical sa mga ganun. So, tatry natin kung bakit ayaw tumama ng maganda. Tingin ko dito, pinadala niya kasi kargado pa to ng 2,000. Tapos ang output niya ay nasa 1.6. 1617. Naglalaro yung output. Subukan natin. Ay, ayun. Yun, halos walang nalabas. Sa power, questionable na to. Ayan. Try natin i-chrono. Lagyan lang natin ng chronograph. Okay, so yan mga idol. Sa pagpalo natin ng pin, nagkaroon tayo ng idea na may issue na to sa power. Kaya tatry muna natin i-chrono bago natin baklasin to lahat. Kasi tingin ko issue nito tuning. Try natin sa Astro. Okay, so halos hindi pumutok. Ayan, hindi naman masyadong kita. Mamaya na natin pakita. Isa pa. 300 plus lang. Hindi ito tatama. Iba-iba ang kalalabasan nito. Malakas pa yung airsoft. <clears throat> Second shot natin.
Okay, second shot, 378. So yun, doon pa lang masasabi natin, may issue na. Kaya hindi siya tatama na maganda, hindi magiging consistent. 328 yung una. Second, 378. Hindi siya PCP pagka ganyan. Okay, so medyo lalabo lang yung video natin. So, ang ano natin dito, babaklasin natin lahat para ma-check ulit natin since hindi naman tayo yung gumawa nito, para malaman natin yung mga kung okay pa yung mga pyesa, then i-tune natin. Doon pa lang masasabi natin yung power yung issue. Kaya kahit magpapalit-palit ka ng barrel, ito bago na, hindi BBR. Wala pa rin, ayaw pa rin tumama. Hindi mo naman talaga malakas pa yung ano eh, yung mga pistol na airsoft eh. Okay, so chuchun natin to. May request din naman si sir na i-check na lahat o palitan na lahat. Mga o-ring, palitan na raw lahat para ano, malayo pa to, Laguna, pinalalamove pa para wala nang balikan. So, baklasin natin to, check natin yung loob para magkaroon din kayo ng idea. So, ituloy na natin to mga idol kasi yun nga, na-delay tayo dito. Hindi na lang natin napakita yung mga pinagbabaklas natin sa video kasi minamadali na natin. Ayan, ulanan pa nga ngayon, may bagyo tayo. Yun nga, issue nito, mahina. So, chinek namin, talagang mahina siya dahil doon sa mga nagdi-DIY nga, offset lang yung nilalagay. Hindi nyo minomodify yung ibang parts nito. So walang mangyayari. Kasi nakadesign yan originally sa CO2 eh. Ngayon, kung offset lang yung papalitan para maging PCP siya, 300 doon sa video natin, no? Mga ilang araw na yung nakalipas, malakas pa nga sabi ko yung mga airsoft. Hindi siya PCP pagka ganon kasi ang isang ano ng PCP advantage niyan ay yung power. So kung 300 plus lang siya o 370 yata yung umabot, yan, maganda yan. Talagang okay na okay. Okay na okay. Ano yun? Ano ba to? Nalilito na ako. Basta pagka nakuha natin ng 800 plus, ayan, PCP, okay na yan. So ito, nakrono ko na itong huli ay parang na-tune natin sa 870 plus yata ito. Kaya lang, nung itinira natin, groupings may problema. Kasi nagpalit yung owner ng barrel, kaya lang bago na yung barrel niya, pangit pa rin tumama dahil wala ngang power. So, nag-testing tayo, pangit nga, hindi siya nag-group. So, ang ginawa natin, Ginalaw natin yung barrel, nirecrown natin. Kaya tinesting ko kanina, nag one hole na siya. O, tuloy natin ngayon using Meteor. May chrono na rin tayo. Okay, so wala pa tayong andito naka zero eh. Kaya ano lang natin yung camera. Sundan na lang natin. Hindi ko na ito gagalawin ha. Tingnan mo kung tatama. Saan natin? Hindi natin na ano, check lang kung kuha ng camera yung ano, yung ating target. So yun nga, pag tayo magko-convert, hindi lang offset. Kaya kailangan may knowledge din. Ilan na kasi yung nagawa natin na ganito eh. Okay, so second. So hindi natin masasabi na mag one hole one hole na siya kasi bagong ano lang to, ginalaw nga natin yung barrel. Okay, so yun, pumatong na siya. Konting adjust. Third. Mamaya natin naka-chrono naman tayo. Sana masiyahan na si sir dito kasi nagme-message siya na sana ma-enjoy na niya. Kaya nagtiwala siya na mapadala dito. Ayun, shoot na. O, pang-apat. Kahit mga limang tira lang. Pang-apat. Siguro may enjoy na niya to. Sabi nga niya, pakita ko yung message niya, gumastos na siya ng 40,000. Pang-lima. So, konti pang ano to, kasi nga kakagalaw lang natin ng barrel. Pag na-break in na niya to, ay di okay. O, last na to, kasi okay na naman. Yung scope na lang natin talaga ang ano rin eh. Hindi masyadong kita. Oh, bumaba yung isa. Sundan pa natin, may bumabang isa. So, pagka ano niya, mga isang box pa, maganda na to.
Ayun. Hindi katulad nung tinaray natin, okay na yung kunin mo na yun. Di tulad nung tinaray natin, talagang hindi siya nag-group. Pinakita ko kay sir, sabi ko, sir, hiwa-hiwalay yung groupings natin. Nabasa lang ng ulan eh. Tingnan ko kung may record pa ako. Sa groupings nung ano, tatlong set yung kinuha ko, wala man lang nag one hole. At ang papangit. Okay, so okay na itong unit na to. Check natin yung power. Kunin ko lang yung ano, ayan, photograph natin. Para may pruweba tayo na may power. Papakita natin. Para si sir ay mag-enjoy na. Biruin mo. Laki ng ginastos niya, 40,000, pero mangunghol lang, no issue. Okay, so yan, ang una. Nako, nakaano pala to, 266. Second, 265, 266, 265, hindi ko pala na MP, na FPS, 265. Tapos 265 ulit. Consistent. 265 ulit. Pang lima, anim na tira yata tayo. O, yun, puro 265. Okay na. Okay, so yan ang unit ni sir. Hindi yan kasama yung scope. So, 265, aabot siya ng 870 FPS. Okay. Hindi na siya masama. Malakas na yan. So ngayon, papadala na natin kasi kaya natin binilisan. May papadala pa siyang isang unit dito para yung Lalamove, pag pinick up to, ay di pag pinadala yung isang unit, sabay uwi ito sa kanya para isang gastusan lang. Yan, okay na. So magagastusan na naman siya dito. So kung may gumastos siya, hindi ko alam kung ba't umabot ng 40,000 converted na Taurus. 40,000, tapos siyempre may ano pa tayo dito, may charge pa tayo sa ginawa natin. Minachine din natin yung barrel, may minachine tayo sa loob. Ay di additional na naman kung yun. Basta malaki-laki nga din ang magagastos niya kung talagang 40,000 yung ginastos. So papadala na natin, nakuha na natin. Lasa ko naman ay masusulit na siya dito, masisiyahan na siya. Okay, yun lang para sa unit na ito and salamat.